1998, 1 peso coin. Alam mo ba kung magkano na? Kung hindi pa, halika, pag-usapan natin. Welcome to RDC Coins and Collectibles. Okay guys, welcome back to my YouTube channel at sa videong ito ay pag-uusapan natin ang 1 peso coin na may taong 1998. At kahapon nga po mga kabarya ay pinag-usapan po natin yung ating 1 peso na may taong 1997. At sa mga hindi po nakakaalam mga kabarya ay maaari nyo lamang balikan ang ating mga video. At bago tayo magsimula mga kabarya ay gusto ko lamang pong magpasalamat sa ating mga solidong sumusuporta dito sa ating channel at yung mga nakakapagbenta sa atin. At shoutout po sa inyong lahat mga kabarya. At syempre dumako tayo dito sa ating topic na 1998 1 peso coin. At sa mga hindi po nakakaalam mga kabarya, ay ito na po yung chance nyo para malaman nyo kung magkano nga ba ang mga value ng inyong mga nahahawakang barya. Simulan na nga po natin ang ating video dito sa ating 1 peso na may taong 1998, kung saan ito po yung pang-apat na ginawa simula noong year 1995 sa BSP series na 1 peso. At ito po yung baryang ito mga kabarya. Ayan, ipakita po natin ng malapit para po makita natin kung ano yung mga nakaimahe dito sa ating barya. So mapapansin nyo po dito na ang nakaimahe ay pambansang bayani natin na si Dr. Jose Rizal. Ayan, nakalagay po sa gitna at nakaharap po sa bandang kanan. Sa bandang kanan naman po ng barya ay makikita po natin na may nakalagay na 1 peso o yung denomination ng barya. Sa bandang itaas naman po mga kabarya ay nakapaikot ang Republika ng Pilipinas. At sa bandang ibaba naman ay ang taon kung kailan po siya ginawa, year 1998. Sa may likuran naman po mga kabarya. So ang nakalogo po dito sa likod sa may gitna ay ang logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At sa itaas naman po ay nakasulat ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa may bandang ibaba naman po ng barya ay ang taon kung kailan po ipinatupad ang Bangko Sentral ng Pilipinas, year 1993. So bumalik na tayo dito sa ating obverse or harapan. So ito po mga kabarya ay kadalasan pa rin kinokolekta ng ating mga kaibigang kolektor. Bali ito po yung pang-apat na nagawa simula noong unang inilabas ang 1 peso year 1995 BSP series. Gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na ito po ay collectibles, pero hindi po lahat ng kolektor ay bumibili nito. May mga pailan-ilan lamang na kolektor ang bumibili nito at binibili nila ito Depende sa kanilang pangangailangan at kung magkano ang halaga ng bili nila. Dahil yung ibang mga kolektor po ay hindi na makakita ng ganitong taon dahil sa sobrang tagal na niya. So sa value naman tayo mga kabarya, ito po ay depende sa kolektor na bibili nito at sa kondisyon ng inyong mga baryang nahahawakan. So kung ang barya nyo ay medyo pangit na at marami ng dents, ay hindi na to collectibles. Pero kung ang barya nyo ay makinis pa at uncirculated condition, ay pwede pa rin po yang bilhin ng ating mga kaibigang kolektor. So sa value naman po mga kabarya ay depende na lang po sa kolektor na bibili nito at kung magkano nila gustong bilhin ang inyong mga baryang nahahawakan. At para sa kabuuan ng ating video ay para sa akin po ay wala pong collector's value itong baryang 1 peso year 1998. Maaaring collectibles po siya pero walang collector's value dahil ito ay maraming ginawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas at kaya po nagiging common na lamang ang baryang ito. So sa mga tuwid, wala pong collector's value ang 1 peso coin na may taong 1998. Ang pinakamaganda nyo pong gawin ay wag nyo na pong ipunin at gastusin nyo na po. Dahil may mga pangunahin po tayong barya na hinahanap sa 1 peso. Katulad na lamang ng mga hard to find at semi hard to find. Okay? So ayan mga kabarya, sana po ay nabigyan ko po kayo ng magandang halimbawa about dito sa barya natin na 1 peso na may taong 1998. Sana po ay natutunan nyo dito sa ating video na itong hawak natin na barya ay isang common lamang. So hanggang sa susunod nating mga video at marami pa tayong i-review na barya. So ayan mga kabarya, kung may mga katanungan po kayo about sa mga barya nyo na mga old coins or yung mga nahahawakan nyo araw-araw, i-comment nyo lamang po sa baba. At kung may gusto kayong malaman na presyo ng barya pero hindi nyo alam, i-comment nyo lamang din po sa ibaba. At hanggang dito na lamang po mga kabarya. Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa ating channel. Muli po, lagi po kayo mag-iingat, keep safe at syempre, goodbye!
Thank you for watching. Have a nice day.